Isa ka bang enthusiast sa makukulay na tradisyon at kultura ng mga Muslim sa Mindanao? O di kaya hanap mo ba ang authentic o original Muslim Filipino blades tulad ng kampilan, barung o kalis? Ayun na nga, panoorin natin ang vlog na 'to. Let's go! Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ngayong araw nandito tayo sa Yakan Village dito sa Zamboanga, Upper Calarian. At dito makikita ang ilan sa mga Muslim Filipino blades na gawa ng tribong Yakan at ng tribong Tausug. At ilan sa mga samut-saring mga bagay na makikita nyo dito ay galing pa mismo sa siyudad ng Basilan at Jolo, Sulu. Nariyan ang mga handmade na mga tela na gawa ng tribong Yakan na tinatawag nilang tenun at mga pisyabit na galing naman sa tribong Tausug. Makikita din dito ang mga makukulay na malong na authentic na gawa dito sa Mindanao. Natuwa ako sa frame na 'to na may lamang tenun na nagkakahalaga ng 5,000 piso. Napaka-espesyal ng pagkakagawa nito dahil gawa mismo ito ng kamay ng mga katutubong Yakan sa Basilan. Actually, sa mga sandaling ito ay naghahanap ako ng mga ornamento na maaari kong ibigay sa aking boss dahil minsan nang naregaluhan ko ang aking boss ng mga gamit na galing dito at talagang nagalak siya nang pinadala ko ito sa kanya. Kung marunong kang makipagtawaran sa mga presyo, talagang makukuha mo ang ilan sa mga items dito sa murang halaga. Pero kung ako ang tatanungin, napakasulit na ng mga presyo ng mga bagay-bagay na makikita mo dito dahil binibili mo ang bahagi ng kultura ng Filipino. And of course, isang bagay na masasabi ko, support local products. Nagsimula akong maglibot-libot dito para makita ko ang mga Muslim Filipino blades. At ayan na nga, talagang nakakatuwang tignan na ang mga sandata, ang Filipino blades na talagang natatanging atin. Ito ang mga sandata ng mga Muslim Filipino na nagbigay proteksyon sa Mindanao laban sa mga Kastila, laban sa mga Amerikano at mga Hapon. Ito ang mga sandata na nagpanatili ng relihiyong Islam sa Mindanao. At dahil dito, talagang masasabi natin na natatanging bahagi ng kultura at tradisyon ng mga Muslim Filipino ang mga sandatang ito. Makikita din dito ang mga kulintangan, ang mga gong na siyang ginagamit ng mga sinaunang Muslim Pilipino sa Mindanao sa tuwing may espesyal na okasyon.
At ayan, naka-display dito ang iba't ibang klase ng mga barong, kampilan at kalis na talagang original dito sa Mindanao. Original dahil gawa ng mga katutubo dito sa Mindanao at handcrafted o likas na gawa sa kamay. Napakaraming klase na maaari mong pagpilian. Marami nang kilalang tao ang napunta at nabisita dito sa Yakan Village para bumili ng mga bagay-bagay na gawa ng mga Muslim Filipino dito sa Mindanao. Kapansin-pansin at talaga ngang nakakatuwa ang mga blades na 'to na iba-iba ang mga haba. Mga maliliit na kalis na talaga nga namang collector's items. At ito naman ay isang magara at talaga namang napakagandang handcrafted na kampilan. At lahat ng yan, lahat ng mga bagay-bagay na nakita nyo sa mga video na 'to ay makikita nyo o mabibili lang dito sa Yakan Village sa Zamboanga City. Hanggang dito na lang. Masalama!